Dati-rati, ang masaya na tayo kapag tayo nagkakaroon ng piso. Ngayon ay halos tapak-tapakan na lamang natin ito. Subalit, alam ba natin kung gaano kahalaga ang pera sa kasalukuyan? At tama nga ba na pera na ang nagpapagalaw sa lipunang ating ginagalawan ngayon? Ako po si Catherine Silvestre at samahan niyo po akong tahakin ang mundo ng salapi. Ito nga po tayo ngayon sa medyo may kasikipang daan kung saan itutunguhin na po natin ang bahay ng pamilya de los Reyes. Narito po ang kanilang munting tahanan. Ah, magandang hapon po.
Ah, ma- oh, magandang hapon po. Ano pong may paglilingkod po?
Ah, may gusto lang po sana namin kayong kapanayamin.
Ah, sige po, pasok po tayo.
Ah, magandang hapon.
Ay, pasensya na po kayo. Medyo may kasikipan po ang aming bahay.
Um, okay lang po. Um, may tatanong lang po sana ako sa inyo. Um, ano po ba ang inyong pangalan?
Um, Rosing po, Rosing de los Reyes.
Eh, ilan naman po yung inyong anak?
Um, ang mga anak ko po ay walo, yung lima po ay nasa mga kapatid ko. Pagkatapos yung tatlo po ay kasama ko.
Eh, bakit niyo naman po naisipan na yung mga anak niyo ay doon muna sa mga kapatid niyo manirahan? O?
Sa nakikita mo naman, eh, mahirap talaga ang buhay kaya pinagpasyahan ko na lang na doon muna sila itira kasi hindi ko na kaya silang buhayin pa.
Eh, ano po ba ang trabaho ninyo?
Um, pag minsan ako ay sumaside dyan sa pagsasaka, ganun, pagtatanim. Tapos yung iba kong anak tumutulong, hindi naman din sapat.
Eh, yung asawa niyo po ba may naitutulong po ba sa inyong pamilya?
Um, sa totoo po, wala po siya naitutulong. Nagiinom lang po siya, naninigarilyo. Yun lang po ang kanyang ginagawa.
Ako sa exam! Nay! Nay, nakapasa ako sa exam!
Eh, ano eh, ano naman kung nakapasa ka, hindi ka rin naman makakapagpatuloy ng pag-aaral.
Tingnan niyo! Pero meron eh, gusto ko mag-aral! Nay, sayang yung talino ni ate. Oo nga naman, ay.
Wala tayong magagawa, mahirap lang tayo.
At saka, pero Nay, pag nakapag-aral ako, maaari tayong yumaman.
Ay, naku, bahala ka mga pangarap niyo.
Nay, marami ako nakuha ngayong mga bote at lata.
Ano yan?
Pwede natin itong idagdag dun sa pangkolehiyo ni ate.
At saka, Nay,
Sige na!
Hindi yan sasapat na ko, Alona.
meron Nay, madami na tayong pagkain. Hindi natin kailangan bumili.
Inay!
Saan mo kinuha yan, Tresha?
Nay, huwag po kayong magagalit, ha. Ninakaw ko po kasi ito. Kasi alam ko naman pong wala kayong pambili ng...
Anak naman, hindi naman kita pinalaki ng ganyan, ah.
Pero Nay, yun lang po ang tamang paraan para makakuha tayo ng pera. Oo nga po naman po, Nay.
Opo nga, Nay.
Tsaka, wala naman po trabaho si tatay. Ay, ngay makatulong nga dyan sa pagbibitbit niya ang mga latang yun, di pa niya magawa. Ganyan po ba talaga lahat ng tatay sa mundo?
Ay, naku, lagi na lang ako inaaway yung tungkol sa tatay niyo.
Basta, Nay, may pagkain na tayo.
Hindi na tayo magugutom.
Naku, hindi ako kakain ng nakaw.
Tsaka anay, gusto kong mag-aral.
Hala, tara.
Mag-aral ka kung gusto mo, gumawa ka paraan.
Yaman si nanay dyan.
Freeze!
Nay!
Ay, naku, nandyan na.
Nay!
Nay, nandito na po kami.
Nay, ito nga po pala yung napagbentahan ko.
One, two.
Ate, magkano nga ito? Hindi ko alam kung paano bilangin eh.
Ganito kasi yan. One, two.
Ate, ako din paturo.
O, dos na yan ha.
Ay, naku, may wag mo nang turuan niya kapatid mo, hindi din niya matututo.
Bago, magkano ito? O, twenty.
Hindi naman niya nakapag-aral.
twenty plus dos, twenty-two. Teka lang, bakit twenty-two lang yung napagbentahan mo?
twenty-two.
Pa, ate, eh, hayaan mo na lang. Sa susunod ka na lang dadagdagan. Nay, oh! Pandagdag yan sa pangpaaral ni ate.
Ate, ano kaya kung ibenta ko yung mga ninakaw kong pagkain? Baka madag makadagdag din yan sa pag-aaral mo.
Ang mabuti, ibalik mo.
Oo nga ano. Teka, bukas lalakadin natin yan.
O, ate, sasamahan kita.
Tsaka, yung mga kinita ni Alona, kulang pa kasi yung kung sakali sa pampa-enroll ko, tsaka sa pambili ng uniform.
Enroll, uniform, alam niyo, hindi niyo naman makukuha yan eh.
Magnanakaw na lang ako.
Nanay, gusto ko talagang
Nay!
Pero, Nay, kung pagtutulong-tulungan namin, makakapag-aral si ate.
mag-aral. Oo nga.
Nay!
Nako, ang kailangan natin mga anak pera.
Pag nakapagnakaw ako, magkakapera tayo.
Tsaka pag naipabenta niya yung mga nanakaw niya, pwede akong makapag-aral.
Tapos, pag nakagraduate siya, magkakapera tayo ng marami.
Nako,
Yayaman tayo.
Yayaman tayo.
nako, puro pag, pag, ay paano pag hindi natupad? Ay, nako. Puro problema na nga nakikita ko sa paligid, maririnig ko pa puro ganyan.
Nay! Kung tumutulong lang po sana yung batugan naming tatay, tingnan niyo naman ang ginagawa, oh.
Inom lang ng inom.
Hoy! Ano sinasabi mo batugan, ha? Wala kang karapatan pagsabihin ako na ganyan!
Pero tay, tama naman si ate, ah!
Bastos itong anak mo! Bastos magsabi yan dito!
Eh, tama na!
Bastos ka lumayas ka dito!
Tama na! Tama na! Ako, ako na kakausap sa kanila.
Bastos ka!
Ako na, ako na. Ako na kakausap. Sinabi ko naman sa inyo.
Pero, pero Nay, kasi naman si tatay eh.
Tatay O, sige na, matulog na kayo, matulog na kayo, matulog na kayo.
Hindi ko na po matiis.
Ako na bahala. Cut na, Kim.
Um, sa palagay niyo po, totoo na po yung nakikita natin sa panahon ngayon na pera na po ang umiikot sa mundo natin ginagalawan.
Abay, sa tulad kong mahirap, naniniwala na ako na pera lang ang nagpapaikot sa mundo natin. Abay, kung mayaman na kami, di sana makakapagpatayo na ako ng bahay. Papag-aral ko na yung mga anak ko.
So, nandito nga po tayo sa, papunta po tayo ngayon sa bahay ng isa sa mga pamilyang nakaririwasa sa buhay. Hindi naman sa mayaman, pero may kaya. So, dito nga po tayo sa bahay ni uh, pamilya po ng Villafuerte.
Ay, magandang umaga po. Ano po ang paglilingkod ko sa inyo?
Ang Catherine Silvestre po from A B S C B N. Ang gusto lang po sana namin kayong kapanayamin.
Ah, sige po, tuloy po kayo.
Ah, ano nga po ba yung pag-uusapan po ulit natin?
Um, may gusto lang po sana akong itanong sa inyo tungkol sa buhay pamilya.
Ah, sige po.
Um, nakakaabala po ba ako? Mukha pong may ginagawa kayo eh.
Ah, ay hindi po. Ito yung presentation ko lang para bukas po.
Ah, okay. Um, ano po ba yung full name niyo?
Ah, Graciana Villafuerte po.
Ah, okay. Ano naman po ang trabaho ninyo?
So, may family business kami. Ah, ako yung nagmamanage. Tinuloy ko na yung nakagisnan
Eh, ano naman po yung mga problema na minsan nahihirapan kayong solusyonan bilang pamilya o bilang mag-anak?
Bilang pamilya, meron din naman kami mga problema o pangkaraniwang problema na e-encounter tulad na lang sa yung pang-araw-araw.
Sa buhay mag-asawa po. Um, eh, yun naman po mga anak niyo nakakapag... Ay, teka. Ilan nga po ba yung anak niyo?
Ah, so dalawa sila, yung isa college, tapos yung isa high school.
Ah, eh di ma- nada- madali na po para sa inyo na alagaan sila kasi nga po malalaki na.
Oo, naku, medyo maalwan din pero minsan may problema nga.
Pero minsan po, may may pagkakataon po ba na nawala, nawawala na po kayo ng oras para sa mga anak niyo?
Hindi naman, minsan meron din dahil nga busy, tulad ngayon, wala sila. So,
Mami, bakit laging late umuwi si Daddy?
Tsaka po na, napapansin ko na tatlo hanggang apat na araw na siya umuwi sa isang linggo.
Di tayo.
Busy lang yon, kaya ganun.
Oh, papasok na ako. Pagod ako eh.
Pagod? Saan? Sa ibang pamilya mo? Habang itong mga anak mo, naghihintay sa pagdating mo. Pero nasan ka? Nandun sa mga anak mo sa labas.
Wag na wag mo ako susumbatan ng ganyan dahil tandaan mo, hindi kita minahal.
Wag na wag mo rin akong duduruin ng ganyan!
Papasok na ako.
Daddy na! Pagkakataon pong ito, nakita ko yung weakness ng pera. Di po ako naniniwalang pera na ang nagpapaikot sa mundo. Dahil may mga bagay pa rin na hindi na nito kayang hindi nito kayang ah bilhin ang mga bagay na hindi natin nakikita ngunit nadarama.
Gaya na lamang po ng pag-ibig, mga ganyan po mga bagay.
Yeah.
Tama naman po yung inyong pahayag. Pera, pera, pera. Tama nga ba na pera na ang nagpapaikot sa mundo nating ginagalawan ngayon? Gaya na lamang ng pananaw ni Aling Rosing. O ang punto naman ni Aling Graciana na hindi lahat ng bagay ay nabibili ng pera, gaya ng pagmamahal na hindi natin nakikita, ngunit nadarama. Muli po, ako po si Catherine Silvestre at maraming salamat po at sinamahan niyo ako sa aking pagtahak sa mundo ng salapi.